So guys, ito nga pala ang bagong labas ng Honda, ang Giorno. 125cc po ito. Tapos sa unang release namin ngayon, mag-activate kami. So, para lang makita ninyo kung paano po yung battery nito, saan nakalagay. Nandito po yan siya sa harap. Kinakailangan lang na itong screw, dalawang screw na Phillips screw, ay alisin nyo lang dito sa may unahan. Yan. Tapos, ayun, sa kabila. Tapos, itong push pin na makikita naman dito sa may ilalim. Yan. So, nandun. Yun yung lagay ng push pin niya na. So, pagka dalawa yan, kabilaan. Kapag natanggal nyo po yan, ang hila niyan, pag ganito. Pag ganyan. Ayan. Ayun na yung battery niya. Makikita niyo. Kasi meron yan dito, lock do sa ilalim na medyo nakahook siya. Kaya kailangan hilain pababa yung kanyang ano, kanyang cover. Tapos doon naman sa taas, puro mga clip na naman yan, side clip. Ayan. Pinakita ko lang kasi baka mamaya eh meron gusto magpalit ng battery o mag-charge ng battery sa inyo. At least may guide po kayo.